Ayan, may titinda oh. Ano yung tinda mo, boss? Ano yung tinda mo?
Prutas!
Oh, prutas, ayun. Punta natin. Ayan. Oh. Oh, dami tinda niya, oh. Lansones, mangga.
Mangga.
Wow, ang dami talaga. Murang-mura lang po ito magtinda eh. Ayan, oh, si boss.
Mura lang to.
Boss, ano, Mario?
Oh, ano yun?
Oh, ayan, oh, si Boss Mario.
300 to, apple, oh.
300.
Mangga ang ano ngayon, medyo mataas kasi 200 ang kilo.
Magkano yung mangga mo? Wow. Ah, ito po ang bibili natin kamote. Ito yung paborito ng Marias eh. Tsaka ito. Ayan.
Ito dahil, hindi na. Yan, oh, boss, oh.
Ubas.
200 na lang eh.
Ayan, binili ko na. Tsaka ito.
Oh.
Oh. Pa.
Apat na item.
Ito pa, ang dami.
Kulang pa ng isa para lima.
Hmm. Para makain na yung Marias.
2 kilo. Oh. Sobra.
Bakit yung ganong kulay? Dapat yung ano.
Uy, matamis. Matamis yan, malutong. Tikman mo.
Oh, binawasan mo pa.
<laughs> Sobra naman yan.
Magaling din ito. <laughs>
Yeah, sobra.
Magaling din ito.
Sobra nga siyempre. Ayaw mo na.
Lansones.
Eh, bibigyan ko talaga yan eh. Tumulok, boss. Dagdagan. <laughs> Oh, 120.
Dami ko na.
100 na lang yan, oh.
Ayan. Ang dami ko na nabili dito. Oh. Ay, busin.
Oh. Yan, oh. Ayan si Bossing. Yan talaga mabait na ano yan. Pag dito ako makabili na sa kanya, magbinta sa kanya, sigurado yan.
<laughs>
Panalo! <laughs>
Oh. Salamat ha. Wala itong bayad. <laughs>
Wala.
Ayan.
Wala.
Ito, naging suki ko na po ito dito eh. Doon pa po ito sa Landayan. Suki ko na ito eh.
Doon pa kami mag ano. Kaya nga pag
Kaya lang po, kahit po suki ito, <laughs> hindi po ito nagpapalibre. Kahit eh, yun ang papatikim naman. Ito, <laughs> pinapatikim niya, yung mga itong mga maliliit, yung mga ganito.
<laughs> hindi naman ito pwede pati kayo mangga to.
Ang gusto ko po sana patikim, pagka lansones, mga itong kalalaki.
<laughs>
<laughs> Kuminsan po, ito po yung binibigay niya. Yung <laughs> pong iba na kulay, ito po mga ganito na.
Hindi. Kasi yan ang matamis na kasi yan eh. Matamis naman talaga yan.
Ito yung pinapatikim niya. At yung matamis daw.
Matamis yan. Oo.
Ito po, kung kayo po yung suki nito, maganda po ito.
Oh. Alam nila yan, alam.
At saka po ito, iba po ito, palatawa po talaga ito.
Yung mga suki ko.
Ito yung gusto ko na natitinda na masayahin, hindi yung nakasimangot. <laughs> Ako hindi ko binibilan yung pagka mga nakasimangot eh. <laughs> Oh, shout out ka sa inyo sa Bicol.
Oh, shout out sa taga Bohol yan, sa Dagohoy Bohol.
Oh.
Na, dito ako sa Manila ngayon kasi wala na, tapos na mag, ano, ani.
Marami kang ano eh.
Kunti lang, <laughs> tama-tama lang.
Anong ani palay?
Oh.
Oo, ayan o.
Balik na naman sa Manila. Ang Boholanong Manila Boy. <laughs> Sa tato na, sa taga Bohol.
Ah, ayan.
Sa Sikatuna, Panglao, Dawis, oh, ayan. Talibon, Tubigon. <laughs>
Marami pala nakakilala niyan.
Sila Bulyones.
Ayan, shout out rin po sa mga taga Bohol na lagi po nakasuporta sa amin.
Oh.
Maraming salamat po. Diyan po sa part ng Mindanao.
Ito lang si
Maraming maraming salamat po. Ayan.
basta si boss. Panalo. Wala na. <laughs>
Ayan. Ito po talaga yung binibilan. Pati po doon sa nanay ni Pugong Byahero, suki po talaga ito.
Oh, yes.
Kaya lang po, ang inay, nagreklamo sa akin.
<laughs>
Kasi kung minsan daw binibigay sa kanya, kasi ang inay po gusto niya yung papaya. Ang binibigay niya yung mga matitigas.
Hindi.
Bakit gano'n?
Pinapalitan naman ni Inay eh. Sabi niya, hoy, matigas. Halika na, Inay, palitan na eh. Siyempre, yun ang gusto niya, tos. <laughs> Malay. Pagbiak, ano, matigas pa pala. Biniak kasi agad ni Inay. Dapat bukas pa.
Ay, dapat sasabihin mo.
Kasi Inay, bukas mo na yan, Inay. Baka pwede na ito ngayon. Sabi kasi,
Nagdala ka ba ng ngayon dyan? Inay?
wala, ang kinuha ni Inay, ano.
Saging?
Oh. Ito, maganda pa naman sana, oh.
Ay, hindi man ako masyado mahilig yun.
Ha?
Gusto ko yung hilaw niyan.
Ay, yung malutong.
Hilaw. Panlagay sa manok.
Lagyan ko niya.
<laughs>
<laughs> Hindi naman nagdala ng ilaw.
Tinula.
Kaya nga, wala.
Diba? Dapat yan, dinalakan mo na rin ng gulay.
Mahal ang gulay. Kaya sikip-sikip na nga ito.
Anong mahal? Ibig sabihin ko, narambol mo na rin yan. Di ba? Bagay po sa kanila may dala isang gulay.
Dapat yung ang ano sa akin, yung ano, yung mga,
Oh, may sitaw kami, okra, para isang ano din. Madadalo mo ngayon yung mga <laughs> nakapisto dyan. <laughs>
kawawa yung mga matanda nakabahik, kawawa yun. Lagi ko pa naman silang kasabay doon.
Yeah, oh, kaya nga. Pero dapat, eh,
Hati, dapat hati-hati naman eh.
tama yun.
May matanda pa sila nakabike, mga babae pa. Yan, pwede na yan. Basta shout out ko na ha, mga taga Boholano.
Okay na. Oh, yan. Lagi po itong binibilhan namin. Basta nakita ito nung Quatro Marias. Uy, yun, minatawag doon.
Oh, yan.
Alam na siya, kilala na siya. Kaya ito kasi po, kahit <laughs> wala pong tao din eh. Natawag dito.
<laughs> Siyempre.
Nagbabaka sakali.
Halos araw-araw. Minsan, sa isang araw-araw talaga yan. Sa isang linggo, isang beses lang yata hindi bibili to.
Hindi nga kasi mahilig yung Quatro Marias dito.
Maano sila sa prutas kasi.
Tsaka maganda ito sa kanila, maganda rin to para sa kanila dahil yung mga prutas, huwag yung mga kindi, ayoko yun eh.
Oh, chichirya.
Yung mga chichirya, ayoko. Mas maganda itong ganito.
Kaya nga sabi ng ano, magchichirya ka dito lagay. <laughs>
<laughs> Ah, ayan. Oh, maraming salamat dito. Paano? Ang dami ko nakuha.
Sige. Oh.
Oh, oh.
Ay, magkano natin? Kwentahin muna natin.
Oh, ang dami ko po nakuha. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa na naman itong Quatro Marias dito. <laughs> Sabihin ko, yung pamilya mo na doon sa Bohol?
Oo, nandun.
Ikaw lang. Saan ka natira dito?
Sa ano, wala, nag-upa kami, upahan.
May bahay ka rin dito? Ano, upa ka lang dyan?
Dalawa kami sa pinsan ko. Kaya, shout out ako dyan sa mga taga-Bohol pag baka makapulot ako ng pera. <laughs> Uwi na ako dyan. <laughs> Kaya palagi ako, pag nagmaneho ako, lagi ako nakayuko sa kalsada eh. Baka mayroong malaglag ng ano, pira.
Napira?
Lahat naman eh. Mag-work nga eh.
<laughs> Ito yung nagawa ngayon dito sa, ito si,
Oo, malay mo. Pero, sila.
Nire-repair lang ako.
may na-repair lang doon sandali. Oh, yan, oh, ang dami hong nabili. Tuwan-tuwa na naman sila.
Salamat kay boss. Napakabait niyan.
Yo. Ano po si Nita, oh.
Ang parang sunis.
Ano kinakain mo?
Ang sunis.
Wow, lansones. Magandang gabi po at susundo na naman po tayo sa kina Mylene at Russell. Yan. At malapit na po talaga ang Pasko dahil alas 6 pa lang ay sobrang dilim na. Yan. Tara po at samahan niyo ako. Yan, dito sa may MCX may nagkaroon pa ng firework kaya traffic. Allah. May ano ba dito? Malapit na talaga ang Pasko. Wow. Huh? Ayan, kaya traffic oh. May ano ba dyan? Wow, ganda. Wow. Yan, nadelay na ako nito. Nag-aantay na yung sina Mylene at Russell dito malamang. Tinatawagan ko naman sila, hindi ko sila makontak. Nako.
Ayan, sigurado po nag-antay na naman itong dalawa. Kasi natagalan ako pagsundo gawa dito sa firework na ito. Wala naman ako ibang dadaanan. Dito ata ito kay ano? Dito sa Ibiya. Yung tingin ko po dito po sa may Ibiya eh. Ayan.
Hello!
Oh, hello.
Evening!
Good evening. Paalam kayo sa guard?
Yeah. Apo!
Oh. Ayan. Oh, na-delay ako ng bahagya sa inyo.
Okay.
Kasi may ano diyan, nag-fire, ano, may mga firework diyan.
Ah, sabog-sabog is ano?
Diyan sa may Ibiya.
Okay.
Kaya traffic. O, kumusta kayo?
Okay lang po. Walang problema.
Baka ako nainip na kayo eh. At saka natawag ako sa inyo, di ba may cellphone kayong dala?
I'm sorry.
Na ano doon?
Dapat yung ano, yung cellphone i-on mo kasi nga in case of ano, marireceive, maano kayo, yung sabihin ko, makapag-antay kayo, yung sasabihin ko na ano, eh, paano yung naka-off yung cellphone ninyo?
Sorry. Sorry, sorry.
Paano ko matatawagan? Nakailang tawag ako?
I'm sorry, hindi namin na-open kasi kasing daldal kami doon eh.
Aba. Ah, may kadaldalan kayo doon.
May ano, May kasama po kaming naghihintay rin ng tagal eh.
May kasama po kami.
Oh, ayun. Baka na dyan, na traffic din dyan.
Taga-ibiya lang.
Tapos ang daldal, kaya hindi kami nang
Oh.
Ah, sige.
Nag-motor na po yun, wala daw ilaw eh.
Ah, sige, tara na.
Bye-bye.
Bye-bye. Sana bukas meron din yung
May prutas akong binili doon para sa inyo yon.
Yay!
Ah, biblis pala sa iyo yan, oh, biblis. <laughs>
Sinit nagpamano nga eh.
Hindi. Hindi. Kararating lang po namin, no. Ginabi na kami. Gawa doon sa fire, ano na yun, work. Yan, pagkatapos po kumain ng prutas, yun. <laughs> Nag-exercise naman. Dak.
Merry Christmas!
<laughs>
Ito lang ibiregalo natin.
Ilagay mo nga dyan ni sa may lamisa.
Dito ako dito.
Yung prutas. Oo, masasaya naman nila. Yan, pagkatapos pong kumain, nag-exercise naman sila.
Kasi yung nanay nila mataba na.
Oo, yan.
Hey! Jingle bells! Ay! Pawisan na ako. Always in your heart. Feliz Navidad.
Go, Ninita.
Wish you a Merry Christmas. Ha? Of my heart. I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Of my heart. O, pawis na.
Ako na yung poster dyan. Yan, may kaldag dyan eh.
Aray mo. Ihiya.
Ayan ang magagaling.
Jumbo. Jumbo hotdog. Kayo. Jumbo.
Oh, go, Ninita.
Hindi ako ba to?
Wala mo kaldag yan.
Para magpatalo. Jumbo. Hindi ko ba to? Boom, boom, boom. Oh, pawisan ako. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat. Boom, boom. Let us jingle all the way.
Ganun lang.
Ay, palipit ka na.
Hindi ganyan. Inaano ko, inaayos ko. Hanap pa tayo ng ano, paano yun.
Feliz Navidad, Prospero Felicidad. Go, Ninita. Go, Ninita. Go, Ninita. Wish you, go, Russell. Go, yung Russell. Sige, talon. <laughs> I wanna wish you a first time mag-Christmas nito ni Russell. I wish you a Merry Christmas.
Maganda pala pagka nakakakain ng ano ito, ng mga prutas. Ang gagaling sumayaw.
Maganda pag
Ano ba?
Ganito kasi oh. Sino yun? Ayoko.
Sige, Ninita, sabay. Si Ninita may momo sa legs. Okay, go.
Wala iba. Iba na yan. Ano ba yan? Nakakalito.
Hindi.
Hindi. Ay!
Wait lang, titingnan ko kayo.
Bye-bye!
Bye-bye!
Merry Christmas!